Kumusta mga ka-adventure? Sa bidyong ito, muli ninyo akong samahan sa bagong bukas na kalsada na magdudugtong sa New Clark City. Silipin natin ang mga nakatagong ganda na makikita natin dito. At meron tayong isang sisilipin na isang lugar na wala masyadong nakakaalam.
Nandito na tayo sa may Sapang Kawayan, ano? Sapang Kawayan tong lugar na to. Ayan, oh, doon tayo. Yun, yung Mount Dalin, doon pa. Ah, ito. Karugtong din pala to doon. Bagong daan ito, oh. Halos bagong semento lang, oh. Ayan, papanik doon sa taas. Doon tayo. Papanik tayo. Meron pala ganito ditong adventure. Dadalhin ko kayo sa Mount Dalin. Woohoo! Ito, mataas na to.
Kaya halika, samahan ninyo ako sa ating panibagong moto adventure. Let's go!
Good morning mga ka-adventure! Today is Thursday. Holy Weekend ngayon. Holy Thursday. Kaya magra-rides tayo, ano? At nakikita nyo naman sa harapan natin na napakarami ngayon na bumibiyahe ng mga motorista. Dahil long weekend ngayon. At alam nyo na, automatic na yan. Kung hindi mamasyal, mag out of town. Yung iba naman, kanya-kanyang business. At ngayon, ang business natin, magro-road trip lang tayo. At hindi natin kasama ngayon ang ating O B R, ano. Nasa bahay lang siya. Iba ang trip na gagawin natin ngayon. Samahan ninyo ako. Pupunta tayo ulit sa Tarlac. At magmumotor lang tayo doon sa tinatawag na Mini Chocolate Hills ng Tarlac. Doon sa may San Jose, Tarlac. Yan oh, napakaraming motorista oh. At sa mga makakapanood, sa mga magbibiyahe, ingat kayo mga brother, mga kapatid, sa mga long rides ninyo. At shoutout din sa mga subscriber, viewers at supporters natin. Napakaraming umuwi ngayon, no?
Ayan o, oh, meron nang nag ano dito. Ayan. Nag-umpisa na yung mga panata nung iba. Napakasarap talaga dumaan dito. Ayan o. Diba? Woohoo! Ganda. Napaka-presko rito pag dumadaan kasi nasa lilim ko ng puno. Balik kakaliwa tayo rito. Dito na tayo dadaan sa Clark Perimeter Road para medyo makaiwas-iwas tayo sa maraming motorista. Sarap bumiyahe kapag ganito, walang ganong sasakyan. Woohoo! Ayan, at pupunta tayo dito, kakaliwa tayo para madaanan natin yung bagong Sacobia Bridge. Mag-U-turn tayo dito sa Rotonda. Yan, dito na tayo pa-exit papuntang Mabalacat, Pampanga eh. Ngayon, papuntang ano naman dito sa Clark. Kasalukuyan palang ginagawa yung daan dito. Ayan oh. Ang laki. Ang laki ng ginagawang project. Ngayon lang tayo uli nadaan dito. Matagal na panahon din tayong di napupunta rito eh. Woo! Ganda rito. Ayan, dadaan na tayo doon sa bagong gawang Sacobia Bridge. New Sacobia Bridge. Ito, kapag diniretso nyo na to, dire-diretso na to papuntang New Clark City. Di bali ano to, yung Clark Airport Road. Yan na, Sacobia Bridge. Woohoo! Di lang tayo makapagpalipad ng drone ano, kasi nandito pa tayo sa malapit sa ano, Clark Airport. Diyan sa kanan natin, napakalaking ano niyan eh, solar farm. Ayan oh, kung makikita ninyo.
Solar farm. Woo! Ganda. Ganda ng mga bundok doon, no? Doon matatanaw rito sa kabila yung lumang Sacobia Bridge. Ganda. Yun, oh, ang ganda ng view. Panalo. Napakaganda. Yan, oh. Ganda ng daan, ano? Tapos dito, ginagawa na rin itong gilid dito, oh. Kaya kung kayo, nagbabalak kayong pumunta ng Bueno, Tarlac or Capas Tarlac, San Jose, yan, Monasterio de Tarlac. Ito yung pinakamabilis na daan dyan, papunta doon. Iwas na kayo dito sa traffic ng MacArthur Highway, dyan. Dito sa pinaka main road. Napaka-scenic lang tong daan na to, eh, oh. Kasi papanik. Kitang-kita nyo yung ano, ang ganda ng daan. Tapos bundok pa, kabilaan. Kaya may mga siklista rin, oh. Wow! So, sa, mas maganda pa pala pag uh, pumanik na kayo rito sa taas. Ganda, oh. Panalo, panalo. Ito, may bagong gawang tulay din ito. Ayun, meron ako nakikitang motor na dumadaan. Pwede pala motor doon sa taas.
Ganda. Woo! Panalo panalo ang view. Sarap ng hangin, hindi masyadong mainit. Ito, merong tulay dito na madadaanan, no? Yun, meron doon tulay. Steel bridge. Ganda. Ang sarap mag road trip. Ah, meron palang daan doon pababa ng tulay. Ah, papanik ng tulay. Ayun, oh. Ayun, doon nga may daan nga. Dito ginagawa pa yung sidewalk dito. May mga ano pa eh, bakal pa. Ganda oh. Sarap dumaan dito pag natapos to, na-develop na ng gusto. Magsasawa kayong mag road trip dito, yung twenty kilometers na yon, mahaba-haba na rin yan. Tapos ang ganda pa ng view. Puro mountain view yung makikita ninyo. Ito yung part ng Tarlac dati na talagang marami pa dito mga taniman. Pero mula nung na nahukay itong daan na to, nabuksan, ito ang makikita ninyo. Napakagandang view. Summer lang kasi ngayon, pero ganyan nakikita nyo, papuno pa at malamig ang hangin. Yan oh, oh, papanik na naman tayo doon, panik, panik taas tayo sa bundok. Ito ang Tilik Babu Overpass, sabi daw. Oo nga, overpass, may kalsada sa ilalim. May daan sa ilalim. Kala ko tulay, overpass pala. Kasi may mga residente dyan eh. Tsaka mataas tong lugar ng kalsada na to, kaya gumawa ng overpass. Pero ang ganda oh. Ang taas na ito oh. Grabe oh, ang ganda oh.
Yun nga, no, pinaliparan natin ng drone yang sa taas at hindi ko lang sure kung ano ang ginagawang project dyan, pero napakalaki. Ang lapad na dun eh, sa pinakataas na yon, at meron ng mga nakatayong mga establishment. At may, parang meron din ginagawa ditong ano, uh, access road o ano, parang bypass road siguro yan. Baka magko-connecting yan doon sa may Bagot. Hindi natin na masisigurado. Alamin natin yan. Pero ang lapad nung daan na yan, no, papanik na yan. Doon sa taas. Lawak na. Magko-connecta yan, yan dyan, palabas. Doon sa pinakataas na yon. Ayun lang, at naipakita ko lang sa inyo, no. Marami na rin palang ano rito, mga solar lights, oh. Ayan, mga bagong kabit. Yan yung daan, oh. Yung ginagawa dyan, project. Saka natin aalamin yan sa mga susunod na panahon. Babalikan natin yan para ma-update natin. Sa ngayon, dediretso tayo doon sa ating destinasyon. Yang nakikita nyo sa kanan natin, mga ka-adventure, ayan yung Mount Dalin. Mount Dalin yan. Di ko lang alam kung kayang panikin ng motor yan. O merong hiking dyan, merong trail. Wala ko nakikita oh. Ayan, di bali ito yung Mount Dalin. Meron pala akong nakikita ano dyan, daan sa taas. At pupunta natin para sulit na rin yung adventure rides natin, ano. Para maipasyal ko na kayo. Todo pasyal na to. Pupunta natin yun, titignan natin sa taas. May nakikita akong daan. Lalabas muna tayo dito sa New Clark City at babalik tayo dyan sa kabila para marating natin yung pinakataas ng Mount Dalin na yan. Kaya tara, papasyal ko na kayo doon. Para dire-diretso na, no? Para solid yung road trip natin, yung ating adventure. Tara.
Ang ganda eh, oh. Tignan natin kung makakadaan tayo dyan gamit si Somewhere. Ayun. Yan, may nakita tayong trail dito, no? May nakita tayong trail. Ayan, oh. Doon tayo. Yun, yung Mount Dalin, doon pa. Di bali may ginagawa rin ditong kalsada, eh, oh. Yan, oh. Bagong, bagong hukay nga lang yung daan, eh. Dito tayo dumaan. Bali wala to sa mapa, no? Nakita ko lang. Di bali doon, makikita nyo na yung New Clark City. Ah, ito. Karugtong din pala to doon. Bagong daan ito, oh. Halos bagong semento lang, oh. Tsaka to, yung pupunta natin, papunta doon sa Mount Dalin. Kakanan tayo rito. Sementado na rin pala ang daan dito. Ang ganda ron, oh. Ang ganda ng bundok na yan, oh. Yan, papanik doon sa taas. Doon tayo. Papanik tayo. Meron pala ganito dito ng adventure. Eh, sa bundok na yan, oh. Mount Dalin. Ang ganda rin, eh. O, yan, tarik. Malalim to, ah. Lalay lang kayo rito. Mataas tong daan na to, oh. Pag uh, naka-scooter kayo, baka mag-slide kayo rito. Oop. Yan siya sabi ko. Uy, nabitin. Tarik, eh. Yan, papanik na tayo sa Mount Dalin. Dadalhin ko kayo sa Mount Dalin. Woohoo! Tarik to. Ang taas. Wow. Gandang spot yun, oh. Pwede palang mag-camping dito, oh. Parang merong nakatira doon sa pinakataas. May nakikita akong bahay, eh. Uy. Lalaki ng bato.
Rough road na dito. Putol na yung sementadong daan. Ito. Ito siguro papanik. Ito yung tinuturong daan, papanik doon sa taas. Yung may nakikita ako doon eh, parang doon yun, oh. Parang may bahay. Di ko alam kung public area to or private area na to. Private property. Rough road. Woo! Mahirap ang daan dito mga ka-adventure. Pero kayang-kaya ni somewhere. Woo! Ito, mataas na to. Ah, ito pala ang itsura niya. Meron palang mga cottage dito. At na ang ganda oh. Meron pang ano pala to. Pwede palang pumasyal dito mga ka-adventure. May mga cottages oh. Ay, good morning. Ah, ah mister niyo. Ay, di bali kayo may-ari ho nito. Ah, ah sir, good morning. Napasyal lang oh. <laughs>
Kasi sinisingil ko talaga rito, sir, ano eh. Fifty fifty ano eh.
fifty po.
O yung kung marami sila.
Ang ah, may discount pala. Tapos yung mag-overnight, bukod pa yung bayad ng pitching ng tent. Pwede yung magdala ng sariling tent ho, di ba? Hmm, ganun ho. Ang galing oh. Ang ganda eh. Nakita ko ang ano ng lugar, develop.
At ayan guys, ipakikita ko sa inyo yung lugar na to. Napakaganda. At saka sa mga mahilig mag-camping, eto, may re-recommend ko sa inyo. Kasi ako, campers ako eh. Isa akong camper. Ah, talagang ang ganda dito sa lugar na to. Yan yung mga cottage na yan na nakikita ninyo. Pag nagpunta kayo rito, walang bayad yan. Sabi ni sir yung may-ari dito, no? Wala kayong bayad dyan. Yan, ang daming cottage, oh. Yun, palibot ito. Malawak din tong lugar na to sa taas. At doon tayo kanina nagpalipad ng drone. Yan, sa cottage, meron na kayong makikitang mga mesa. Kaya sa mga mahilig dyan mag-camping, eto, napakaganda rito, ang taas. Tsaka malamig daw dito, sabi ni sir. Mapuno kasi. Tapos meron kayong mga view na makikita rito. Ayan eh. Yan ang itsura. Oh. Doon. Dito tayo kanina. Mataas yung location natin. Ang ganda rito. Ang tahimik. Yan oh, dito pwede rin kayong mag-tent dito. Diyan. Yan ang itsura. Doon, pwede rin kayo doon magpunta. Yun, maganda rin yung spot na yun, no? Hindi ko alam na merong ganito rito. At ang lugar na to, yung mismong Mount Dalin na tinuturo ko kanina sa video. Yan oh, ang ganda rito, oh. Ang lawak pa. Ito, dito mas masarap mag-camping dito. Ang ganda ng lugar, ang ganda ng spot. Yan oh, may isang tent. Ah, ayan, merong isang ano, cottage sa gitna. Panalo tong lugar na to sa mga campers. Ang ganda. At iyan ang view na makikita nyo dito. O, di ba? Ang presko dito, oh. Magka-camping kayo. Yan ang view na makikita ninyo. Doon tayo galing. Yan. Yun, yung daan na yun. Ito, meron yung mga cottage din, oh. Sira na nga yung iba, oh. Sira na.
At ang maganda rito, sa ngayon wala pa silang fixed rate para sa sa pag ano, pagpunta rito. Ah, bahala na lang kayo, ano, consideration nyo na lang. Ah, mabigyan sila sir, yung pinaka may-ari na itong lugar na to. Magbigay na lang kayo ng konsiderasyon. Yan ang kagandahan dito. Tahimik, tsaka malinis. Yan, may mga kalat pero yung mga dahon lang ng puno, no. Ayan, ito yung, ito po sila. Yung may-ari po ng, sir, okay lang po. Ayan, ito po. Ano pong pangalan nila ulit, sir?
Jason.
Ah, si Sir Jason, tsaka yan po yung misis niya po. Ayan, sila po dito yung ano, may-ari po ng lupa na to. At doon, meron pa doon mga kwarto. Ayan, dito naman yung restroom nila. Sa ngayon, meron akong nakikitang tangke ng tubig. Kaya siguro naman, meron din tubig dito kahit paano. Pero magdala na rin kayo para sigurado. At yan, napakita ko na sa inyo yung itsura ng lugar, ano. Talagang sa ngayon lang kasi summer, kaya talagang mararamdaman nyo yung init. Pero sabi ni sir, yung mag-asawa, pagkagabi daw dito, eh malamig. Tsaka talagang mai-recommend ko sa inyo, lalo na sa mga mahilig mag-camping, itong lugar na to. Ang ganda kasi rito, tabing daan na kayo. Yan, yung access road sa Clark, no, papuntang New Clark City. Kaya madaling puntahan ito, itong Mount Dalin. Ayan. Ah, sa ngayon, medyo wala pa silang Facebook page. Pero kung gusto niyo puntahan, mapanood nyo itong video na to, i-click nyo lang, i-pin nyo lang sa Google Map, Mount Dalin. At dito na kayo dadalhin mismo. Dito na kayo tuturo ni Google sa location sa Google Map, Mount Dalin. At yan guys, uh, dito na magpapaalam yung first segment ng vlog natin. Sa kita-kita tayo sa susunod na segment natin, ano, papunta doon sa Chocolate Hills. Alis na tayo rito. Kaya uh, isa pang papaalala ko, kung mga naka-scooter kayo, uh, kakayanin naman ng scooter, basta mag-ingat lang kayo, ano. Medyo matarik kasi yung daan. Kayang-kaya naman. Tsaka malit, kapraso lang naman yung dadaanan niyan, pababa, tsaka papanik papunta rito. Pero medyo rough road, kaya mag-ingat lang kayo. Uh, yun lang gusto kong i-share, ano. Uh, shoutout ulit kay sir sa mag-asawa dito. Ayun, sir. Yan, ang ganda ng lugar, eh, oh. Ang ganda. At least naipasyal ko kayo rito sa Mount Dalin. Okay guys, see you in our next adventure.
Yan. Sige po, thank you sir. Ah. Yan ang itsura ng daan dito. Oh, pero kayang-kaya ng scooter yan. May mga nagpupunta na rin daw dito, mga naka four by four. Mga, meron pa nga na nasabi ni sir na nagpunta mga Koreano, no? Siguro nagkaroon ng mission dito. Ayan. Ayan. Kaya pinapakita ko lang sa inyo yung itsura ng daan. Kayang-kaya ng scooter to. Kasi alam ko may scooter ako eh. Basta alalay lang. Pwede nyong, kung may back ride kayo, paba-, pababain nyo lang yung back ride nyo. Medyo matarik kasi dito eh, tsaka mabato. Pero ang presko dito magpunta oh. At yan guys, dito, dito ko na tatapusin tong vlog natin. At salamat sa pagsama. At shoutout ulit sa kay sir, sa mag-asawa, no. See you in our next adventure. Ayan oh, kayang-kaya ng scooter yan.